Ito guys. Di ko lang alam kung nakakain to. Ayan. Umakyat sa mga dingding. Ito po yung isang klaseng suso. Di ko po alam kung nakakain talaga to. Delikado kasi pag hindi tayo sigurado na kinakain to. Ayan. Lagay natin. Di rin ito maganda sa mga bahay kasi dumudumi yung mga ano, pinagkakabitan nila. Ayan, oh. Mahirap tanggalin pag hindi binabad sa tubig. Ito. Gaya ng isang nito. Ayan siya, oh. Tapos ito pa yung iba. Ang bilis niyang dumami. Tsaka malakas ding dumumi. Ito yung dumi niya, oh. Nadikit sa pader. Ito, kung nakakain lang siguro to, araw-araw dito sa amin may pang-ulam na. Sabi kasi ng iba, hindi raw ito nakakain. Yung isang klase ang nakakain, yung medyo bilog. Yan po, kung hindi ako nagkakamali. Sa mga marunong po dyan, pa-comment na lang po kung nakakain to.